Ayun na.
Ako muna.
Ako kasama, ako kasama!
Time to Shopee! O, yan. Ano? Huwag mo isama yung mga pangit na yun.
Sinama.
Huwag mo isama yun.
Tawa natin, ay, kasama si Bait.
Yun yung, huwag mo isama yung mga
Pangit pala ni Bait, di ko sinama.
Ubusin mo yan ah.
Ano to? Ay, ganito ba ang order? Tignan mo. Ay! This one. Ano to?
What is that?
Ma'am, itatapon mo yung cardboard ah.
Parang nagkamali yata ako ah.
Uy, gagawa nga tayo niya, no?
Ay, oo nga pala. Diba? Charan! Papalitan ko yung lababo natin.
Papi lang nakita ko ta.
Diba? Eto.
Kaya nga, ang pangit mo nga eh.
Eto kasi yung papalitan ko. Yung lababo natin dyan. So, ayan. Bumili tayo nito kasi yung lababo natin, tignan mo naman, ang swangat-swangit. So, gusto ko kasi yung mayaman tayo eh.
Eh, si Jan.
What's this one? Nakalimutan ko na yung mga order ko. Ah, ito pala ang shower curtain natin.
Oh, may curtain.
May shower curtain kasi kami, guys. Siyempre, mayaman kami. Diba? Shower curtain. Papakabit natin kapag naayos na yung ating banyo. Next!
At nakikita ka.
Sa susunod, wala na kami pera.
Ito kasi. Pagbuhay naman.
Umalis ka dyan.
Tama ko.
Uy!
Long day, oh. Magulong ka pa.
Oh, masama tingin sa'yo na yung aso. Oh, ikot na yung paningin. Naglalaway na siya sa'yo. Lagot ka.
Tagnyang, tagnyang, tagnyang.
Kaya na yung pagkain mo.
Oh, di ba? Ito na yung aming shower.
Ito, pagkain mo.
May kasama din siyang gripo.
Ito yung pagkain mo.
So, ganito yung shower namin. Para sa CR na papagawa ko. Kasi pinalakihan ko. Gusto ko may shower. Oh. So, ganito siya. Yung. So, malaki. Di ba?
Ah.
Diba? Diba? Maganda ba? Ayos?
No comment. Parang sa K-drama.
Oo.
Yung katulad ng shower natin yan pagkakuan, bumagsak, ayan na.
Ganyan. Papaayos ko ito pag
O hindi kaya pag bumagsak sa ulo mo mismo.
Tulog.
diba? Diba bongga?
At umalis ka dyan, nakikita ka pa eh.
<laughs> Dinadaan-daanan mo na si Hachi ah. No. <laughs>
Iba tinatarget ni Hachiko eh, si Rafi na eh.
Eto na. Oops. Next. Isa, dalawa, tatlo. Oh! Pure naman.
Naglalaro ka na.
Ayan! Ito nga kasi talaga, bumili ako nito.
What's that?
Bumili akong ganito kasi magbablog akong luto-luto. So, wala akong kalan. So, ito yung gagamitin ko.
Gambino, ay, Hachiko, no.
Tag niya, yan siya. Ganyan style niya, guys.
Parang baligtad ah.
So, kalan siya. Pero wala pa siyang, wala pala itong libreng ano.
Host.
Hindi. Yung dito yung nilalagay, oh, na bala.
Hachiko, no ba? Hachiko.
Ah.
So, kailangan ko pa pala siyang bilhan. Ayan.
Pachi!
May case.
Paano ba ito ilagay? Ba't ganun? Nahirapan na ako maglagay.
Baligtad.
Pag ganito yata yan, eh. Tama ba?
Hindi, baligtad siya.
Yun. Next. Ito na talaga. Wow.
Pinakamalaki.
Pinakamalaki. Nakalimutan ko kasi kung ano.
Wala, di pala napindot.
O, dali.
Ewe.
Ano kaya? Nakalimutan ko na kasi kung anong mga order ko. Pero alam ko yung lababo, bayad na yun eh. Ito mga binayaran ko eh. Ito yung ano, papel, bayad na yun eh.
Eh, kanina pa itong 27, 27 pa rin.
Patayin niyo na lang po.
Ha?
Patayin.
Ouch.
Pagdating 27. 30 minutes na, 27 pa rin.
Hirap naman yan.
Yan na.
Ay, may isa pa. Please, di ba?
Secure na secure.
Secure na secure.
Ma, yung box ah.
O ano?
Carton.
What the fudge?
Ito ba, binayaran ba to? Lahat?
What the?
Hindi.
In up.
Ah, ito na pala yung ating lababo. Ito pala yung bayad na, kaya mabigat. Diba?
Kaya pala eh.
Yun.
Zoe.
At least saktong dumating na siya, no? Kasi para diretso kabit na siya. So, ganito ang style niya. Yung, ganito yung style niya, guys. Kasi naglagay rin ako ng lababo sa CR para may toothbrush yan. Pero yung toothbrush organizer, hindi pa siya nadating. So, ayun. Kapag sabay-sabay na dumating, ipapa-install din natin agad. Watch out nyo yung CR renovation namin. Pangmayaman siya. Ayun lang. Thank you for watching. Bye-bye.